Theo, may kwento si Papa. Oo, may kwento si Papa. Alam mo ba, Theo? Pumunta ako ng Santa Rosa. Oo, pumunta ako ng Santa Rosa. Alam mo ba? Kumain ako doon. Kumain ako doon. Ako lang mag-isa. Alam mo ba, Theo, ikukwento ko. Yung kinain ko sa SM Santa Rosa. Pumunta ako sa restaurant. Nag-order ako ng beef. Theo, nag-order ako ng beef. Oo, alam mo yung beef? Yung beef? O yung burger? Oo, Theo, alam mo ba, ang kapal ng beef. Ang sarap. Napakasarap, Theo. Oo, napakasarap. Alam mo, nilagyan ko ng kamatis, nilagyan ko ng yung mayonnaise. Oo, napakasarap, Theo. Napakasarap, Theo. Alam mo ba yon? Ha? Napakasarap. Pero, ito, Theo, nung umuwi ako, alam mo ba, nung umuwi ako, nag-take home ako. Oo. Kasi may naalala kasi ako. May naalala kasi akong isang ano, isang makulit. Oo. Isang makulit. Alam mo ba, Theo? Yung chicken, nilagyan ko ng ketchup. Ketchup. Nilagyan ko ng ano, lettuce. Oo, lettuce, Theo. Nilagyan ko para masarap. Tapos, alam mo ba yung ginawa ko, Theo? Hinati ko. Oo, hinati ko. Tapos, alam mo ba, yung kalahati, oh, kalahati kinain ko. Kinain ko yung kalahati. Alam mo ba yung kalahati? Binigay ko sa pusa. Binigay ko sa pusa. Ikaw, kasi natutulog ka nun. Patulog-tulog ka kasi. <laughs> Sige, tulog pa more. Tulog pa more, Theo. Theo, tulog pa more. Oo, gusto mo matulog? Ha? Gusto mo matulog? Gising. Gising, gisingin ka? Gisingin ka daw. Kasi oh, ang sarap ng tulog mo. Naano ako kasi ang sarap ng tulog mo, Theo. Oh, next time, wag patulog-tulog ha. Theo. <laughs> Wag patulog-tulog. <laughs>